Paano kung ang sundalong bumalik sa baryo ay hindi pala tao? At ang mga aswang na kinakalaban niya ay bahagi ng nakaraan niyang gustong kalimutan? Gusto mong malaman ang buong katotohanan? Pakinggan mo to hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe. Sa gitna ng dilim na kagubatan, isang malakas na sigaw ang bumasag sa katahimikan. "Sumuko ka na. Hindi mo ako matatakasan." Ngunit ang tinig na iyon ay hindi ordinaryong tao. Iyon ay tinig ng isang binatang sundalo. Si Marco, isang Pilipinong ipinadala mula Amerika. May dalang misyon na hindi niya lubos maintindihan. Bakit siya narito sa baryong ito na halos burado na sa mapa? Bakit tila ang mga tao rito ay laging nakatingin sa dilim? Parang may tinatago na ayaw banggitin kahit sa dasal. Habang naglalakad siya sa masukal na daan, naririnig niya ang kakaibang sigalot ng mga kuliglig. Hindi tunog ng gabi, kundi parang mga bulong. May humahabol sa kanya, baka siya ang sinusundan na anino ng nakaraan. Isang matandang babae ang lumapit sa kanya sa baryo. "Anak, kung buhay mo ang mahalaga, huwag ka nang magtagal dito." Ngunit hindi siya umalis. Dahil may larawan siyang hawak, isang batang babae. Nawawala ng 3 taon. At ang huling nakakita rito ay taga-baryong ito. Kinagabihan, habang tinutunog ng hangin ang mga bintana, nakita niya ang ilaw ng lampara sa malayong kubo. Dahan-dahan siyang lumapit. Ang bawat yabag ay parang binibilang ng lupa. Pagbukas ng pinto, amoy dugo ang sumalubong sa kanya. Walang laman ang mesa, ngunit sa sahig, may bakas ng paa, basa pa, parang kalalakad lang. At sa dulo ng kubo, may tunog ng paghikbi. "Miss," sabi niya habang tinutok ang flashlight. Ngunit nang itutok niya ito sa sulok, isang babae ang naroon. Nakatalikod, mahaba ang buhok. At tila nanginginig sa ginaw. "Miss, okay ka lang ba?" Dahan-dahan itong tumalikod. At doon niya nakita. Hindi luha ang dumadaloy sa pisngi, kundi dugo. Napaatras siya. Ang liwanag ng flashlight ay gumagalaw. At sa bawat kislap, nakikita niyang dumarami ang mga mata sa paligid. Mga matang pula, mga ngiti na walang laman. "Hindi ka taga rito," bulong ng babae. "Bakit ka bumalik?" Bumalik? Paano niya malalaman ang sagot sa salitang iyon? Hindi pa siya kailanman nakarating dito noon. Ngunit bakit pamilyar ang amoy ng lupa? Ang lamig ng hangin? At ang mga mukha sa dilim? Bago pa siya makagalaw, isang kamay ang biglang humawak sa kanyang balikat. Malamig, matalim, parang bakal na may dugo. At sa sandaling iyon, narinig niya ang boses ng batang babae sa larawan. "Kuya, tulungan mo ako." Ang paligid ay biglang nagbago. Ang mga pader ng kubo ay nagmistulang laman. Humihinga, gumagalaw. At sa labas, Ang mga aso ay tumahol sabay-sabay. Hindi bilang babala, kundi bilang paalala na hindi siya nag-isa. Ang misyon niya ay hindi lang paghanap sa batang babae. Ito ay tungkol sa kanya. At sa baryong ito, ang dugo ng nakaraan ay hindi kailanman natutuyo. Unti-unting naramdaman ni Marco ang bigat sa dibdib niya. Parang may malamig na hangin na pumapasok sa loob ng katawan niya. Dumadaloy hanggang sa puso. "Kuya, bakit mo ako iniwan?" Ang tinig ng batang babae ay mas malinaw na ngayon. Tila nanggagaling sa loob ng mga pader. "Hindi kita kilala," mahina niyang sagot habang nanginginig ang kamay. Ngunit sa sandaling iyon, bumagsak mula sa kisame ang lumang larawan. Ang batang babae sa litrato kasama siya. Parehong nakangiti. Parehong nasa harap ng kubong iyon. Napatras siya. Hindi, hindi totoo to. Ngunit sa labas ng bintana, nakita niya ang mga aninong nagsasayaw sa apoy. Mga nilalang na hindi tao. Mga pakpak na maririnig kahit walang hangin. Mula sa dilim, may lumapit. Isang lalaking matanda, may dalang baston na may ukit na mata. "Marco," sabi nito, "ang misyon mo ay hindi pagliligtas. Ito ay pagbabalik." "Anong ibig mong sabihin?" sigaw niya. Ngunit tumawa lamang ang matanda. Isang tawang may halong sigaw ng mga kaluluwa. "Ang dugo ng aswang ay nasa iyo. Ang batang hinahanap mo, anak mo siya." Nanigas si Marco. Parang biglang huminto ang oras. Ang mga anino sa paligid ay lumapit. Ang babaeng may dugo sa pisngi ay ngumiti. Ngunit ngayon, malinaw na ang mukha niya. Iyon ang batang babae sa larawan. Matanda na, ngunit parehong mga mata. "Kuya, hindi, hindi na ito bata. Isa na siyang nilalang ng gabi." At sa bawat hakbang niya, ang sahig ay tila humihinga. Parang tinatanggap ang pagbalik ng isa sa kanila. Narinig niya ang tibok ng puso niya. Mabilis, mabigat. At bawat tibok ay parang tawag ng mga nilalang sa labas. Ang ilaw ng lampara ay kumurap. Hanggang sa tuluyang mamatay. Sa gitna ng dilim, ang tanging liwanag ay mula sa mga mata ng kanyang anak, nang gayon ay nakatingin sa kanya, habang dahan-dahang bumubulong. "Panahon na para bumalik sa atin, Ama." Isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan, at sa bawat sigaw ng hangin, naririnig niya ang pangalan niya. Paulit-ulit. Tila isang sumpa na bumabalik matapos ang mahabang panahon. Sa labas ng kubo, ang mga aswang ay nagtipon, nagmamasid, naghihintay. At sa gabing iyon, ang buwan ay kulay dugo. Habang tumatagal, ang pulang liwanag ng buwan ay parang lumulubog sa lupa. At ang paligid ay nagiging parang panaginip, o bangungot na matagal nang nakalimutan. Nakatingin pa rin si Marco sa anak niyang aswang. Ang mga mata nito ay kumikislap sa dilim. Tila may halong lungkot at galit. "Bakit mo ako iniwan, Ama?" Ang tanong ay umalingawngaw sa loob ng kubo. Tila sinasagot ng hangin ang bawat salitang lumalabas. Hindi siya makasagot. Hindi niya maipaliwanag kung bakit parang totoo ang lahat. Kung bakit biglang bumabalik sa isip niya Ang mga gabing may apoy sa paligid. Ang mga iyak ng babae. At ang sigaw ng isang batang nawawala. "Hindi ko alam," mahina niyang sabi. Ngunit habang sinasabi niya iyon, nakaramdam siya ng init sa kanyang mga kamay. At pagtingin niya, may bakas ng dugo. Hindi galing sa sugat, kundi parang lumalabas mula sa balat niya mismo. Nagsimulang umikot ang mga nilalang sa paligid niya, mga pakpak na kumakaluskos, mga matang nagliliwanag, mga ngiting walang kaluluwa. Ang matandang lalaking may baston ay muling lumapit. "Ang sumpa ay nasa dugo mo, Marco. Ang baryong ito ay hindi mo pinasok. Bumalik ka." Lumuhod si Marco. Hawak ang dibdib. Habang naririnig niya ang tinig ng kanyang anak. "Wala kang pagpipilian, Ama. Kapag dumating ang liwanag, kailangan mong pumili kung saan ka tatayo." Sa labas ng kubo, nagsimulang tumila ang ulan. Ngunit ang lupa ay may amoy ng dugo. Ang mga aswang ay tumigil sa paggalaw. Lahat ay nakatingin sa kanya. Tila naghihintay ng utos o ng huling desisyon. Dahan-dahan siyang tumayo. Ang flashlight sa kamay niya ay kumikislap pa rin. Naglalaro sa pagitan ng liwanag at dilim. Sa sandaling iyon, tumingala siya sa langit. Ang buwan ay halos mawala. At sa huling kisap nito, nakita niya ang refleksyon ng sarili niya sa mata ng kanyang anak. Hindi tao, hindi rin ganap na halimaw. Isang nilalang sa pagitan. "Kung ito ang kapalit ng katotohanan," mahina niyang sabi, "tatanggapin ko." Ngunit bago pa man tuluyang bumuka ang kanyang labi, isang malakas na kalabog ang umalingawngaw sa labas. Parang may dumarating. Mga liwanag, mga tinig. At sa di kalayuan, ang tunog ng mga baril. Ang mga aswang ay nagsitakbo. Ang hangin ay muling lumamig. At sa gitna ng kaguluhan, nakatayo si Marco. Hawak ang larawan ng batang babae. Habang unti-unting bumubulong ang anak niya, "Hindi mo na sila mapipigilan, Ama. Darating na sila." Ang hangin ay biglang huminto. Tahimik. Ngunit sa katahimikang iyon, isang sigaw ang puminit sa dilim. Isang sigaw na kilala ni Marco. Isang sigaw na parang galing sa nakaraan. Ang sigaw na iyon ay nagpatigil sa lahat. Pati ang mga aswang. Pati ang hangin. Lahat ay natigilan. Parang nakikinig sa isang tinig na matagal nang hindi naririnig. "Marco." Isang babae ang lumabas mula sa dilim. Basang-basa sa ulan. Bitbit ang lumang rosaryo sa leeg. Ang mukha nito ay maputla. Ngunit ang mga mata, iyon ang mga matang matagal niyang hinanap. "Liza," mahina niyang sambit. At sa unang pagkakataon, ang kanyang gunita ay biglang bumalik. Ang gabi ng sunog. Ang mga sigaw ng mga tao. Ang pagtakbo nila palayo sa baryo. Habang sinusunog ng mga sundalo ang bawat bahay. Ang batang iniwan niya sa mga bisig ni Liza. Habang pinipilit niyang iligtas ang iba. "Hindi mo kami binalikan," sabi ni Liza. Ang luha ay humahalo sa ulan. "Akala mo nawala kami. Pero binalikan ka ng sumpa." Lumapit ang batang aswang.
Ang kanilang anak. Ngayon, sa ilalim ng malamlam na buwan, tila bata ulit. Hindi halimaw, hindi banta. Isang batang naghahangad lang ng yakap ng kanyang ama. Dahan-dahan niyang nilapitan ito. Ang kamay niya ay nanginginig. Ngunit hindi dahil sa takot, kundi sa pag-amin sa katotohanan. Hinawakan niya ang kamay ng anak niya. Mainit. Totoo. Buhay. Ang mga aswang sa paligid ay nag-urong. Ang dilim ay tila umatras. At ang pulang liwanag ng buwan ay unti-unting naglaho. Napalitan ng mahinang liwanag ng umaga. Walang salita. Walang laban. Tanging katahimikan. Ang matandang lalaking may baston ay ngumiti. Natapos na ang misyon mo, sundalo. Hindi mo kailangang lumaban. Kailangan mo lang tandaan. Lumuhod si Marco. Yakap ang anak. Habang pinagmamasdan ni Liza ang liwanag ng araw na muling sumisilip sa baryo. Ang lupa ay tila huminga. Ang hangin ay muling naging payapa. Ngunit sa di kalayuan, habang tumatakas ang liwanag sa ibabaw ng mga puno, isang anino ang naiwan sa likuran. Matangkad, mapanod, at dahan-dahang naglalaho kasabay ng usok ng gabi. Sa huling sandali bago tuluyang lumiwanag, isang bulong ang narinig ni Marco. Parang tinig mula sa hangin. Ang dugo ay hindi sumpa, kung alam mong gamitin sa kabutihan. At habang pinikit niya ang mga mata, ang araw ay tuluyang sumikat. Nagdadala ng panibagong umaga sa baryong minsan ay nilamon ng dilim.